Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa unang pagkakataon, napasok na ng Senado ang komunidad ng sinasabing kulto sa Socorro sa Surigao del Norte kahapon October fourteen. Mainit na sinalubong sina Senator Bato de la Rosa at mga kawani ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ng mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I sa kanilang pagdating sa Sitio Kapihan. Nakapanayam nito ang ilang mga miyembro ng S B S I para alamin kung totoo ba ang alegasyong binabato sa leader nito na si Jey Rence Quilario o mas kilala sa tawag na Senyor Agila, partikular na sa pilitang pagpapakasal ng mga menor de edad. Gayunpaman, hindi kumbinsido ang senador sa mga naging sagot ng miyembro sa kanya. Aniya, parang may tinatago o scripted ang mga sagot nito. Samantala, sa pamamagitan ng isang Facebook post, ibinahagi ni Senator Risa Hontiveros ang mga larawan ng pagkakadiskubre sa labi ng bata ng anak ng isang dating miyembro ng S B S I na inilibing sa iligal na sementeryo sa Sitio Kapihan. Namatay daw noong twenty twenty-one ang bata dahil ayaw umanong ipagamot sa ospital ni Senyor Agila. Nailibing umano ang bata sa isang puntod, ngunit lingid sa kaalaman ng ama nito na nailipat pala sa ibang puntod ang labi ng bata. Bukod sa reklamo ng child marriage, nabatid ng senadora na walang maayos na record ng mga pumanaw sa komunidad. Walang detalye sa kung paano namatay o kung saan nilibing ang mga pumanaw na ayon sa mambabatas ay malinaw na paglabag sa Presidential Decree eight five six o ang Code of Sanitation. Ilang local government units at eskwelahan na ang nagsuspinde ng klase bilang paghahanda sa malawakang tigil pasada na magsisimula bukas October sixteen. Walang klase ang buong Pampanga sa Lunes at Martes. Sa halip, pinayuhan ng mga paaralan na mag-online classes muna habang nagpapatuloy ang transport strike. Suspendido rin ang pasok sa ilang lugar sa Laguna bukas sa lahat ng antas, pampubliko man o pribadong paaralan. Nag-anunsyo na rin ng suspensyon ng klase ang ilang malalaking unibersidad bukas at magsishift muna sa online classes. Matatanda ang inanunsyo ng transport group na Manibela ang nationwide tigil pasada bilang protesta sa P U V Modernization Program at sa alegasyon ng korupsyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B. Siniguro ng Department of Agriculture na sapat ang supply ng bigas hanggang sa unang bahagi ng twenty twenty-four. Base ito sa datos ng mga inaning palay kamakailan at sa paparating na rice imports. Sa isang forum, sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, magiging matatag ang supply ng bigas dahil sa inaasahang seventy-seven days ng National Rice Stock Inventory ngayong buwan.
Sa oras na matapos ang anihan sa Nobyembre, inaasahan ng nasa ninety-four days ng national stock inventory. Dagdag pa umano ang additional imports noong buwan ng Setyembre at sa katapusan ng third quarter na umaabot sa two hundred seventy-one thousand metric tons. Dahil sa pagdami ng supply, asahan din daw ang pag-stabilize o pagbaba ng presyo ng bigas sa merkado na maaaring makaapekto sa pagbagal ng inflation. Naghahanda na ang Manila International Airport Authority o M I A A para sa inaasahang pagtaas ng bilang ng pasahero kaugnay ng Undas at Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Ayon kay M I A A Officer in Charge Brian Co, maaaring lumampas ang passenger traffic sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A sa one hundred thirty thousand daily o nasa one point two million passengers suma total na magsisimula sa October twenty-seven. Saad din ng M I A A na ilulunsad nito ang Oplan Biyaheng Ayos Barangay and S K Elections and Undas twenty twenty-three na siyang mag-oversee sa airport flow sa mga nasabing araw. Nararapat lang umano ang proactive plan lalo na sa pagpasok ng fourth quarter kung saan makikita ang higit pang pagtaas ng air travel bunsod na rin ng papalapit na holiday season. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uula.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.